Good morning mga langga. Magkakape muna ako kasi ano, kinakape ko muna to mga langga. 30 minutes. Kakapihin ko muna to 30 minutes bago ako mag-almusal. Ganda ng kangkong mga langga, oh. Sariwa. Ayan. Bumili ako ng kangkong. Sariwa ito mga palangga. Sa bukid ko binili. Saka malunggay. Ang gagawin ko sa kangkong, sa sinigang. Tapos, ito malunggay, pakuluan ko lang. Yung katas lang niya yung ano ko. Yung iti-take ko kasi kahapon, ang ulam ko din, isda na may malunggay. So, ito ang gagawin ko. Magpakulo lang ako ng, kasi ano, shout out, ano, Sis Rebecca, parehas kasi kami ng case. So, tinuruan niya ako na yung malunggay, pakuluan, magpakulo lang ako ng tubig. Tapos, pagkakulo ng tubig, ilagay to. Tapos, takpan na. Yun yung pinaka tubig. Yan. Malunggay tea. Pero hindi na pala kailangan na patuyuin, ida-dry. Pwede na pala to. Ilagay sa kumukulong tubig. Tapos iinumin yung, tapos patay na yung ano, apoy, takpan mo, yun ang iinumin. Tapos ito, napakasariwa mga langga. Hindi to sa talipapa mga langga ha. Kay ate, ano to, kay ating naglalako, taga bukid. Ang sariwa.
Mainit mga palangga kasi galing ako nag-exercise. Bago ako mag-almusal, kakapihin ko muna to. Kasi ito, tinitake to, herbal coffee to. Tinitake to is 30 minutes before meal. 2 times a day. Ay, ang dami. Mamaya pa ako pwedeng kumain. Ito muna yung ano ko. Kanina nainom ko na yung ano eh. Dalawang gamot. Ang init. Sarap pag pinapawisan. Mag-almusal na kayo mga langga. Mag-iisip pa ako ng ano, ng ibang content <laughs> para may mai-upload.
Akalain mo yun, mga langga. Mahiyain din kaya ako sa camera. Pero nagawa ko, mga langga. This is it. Ito yung mga langga, oh. Ang aking malunggay. Napakasariwa. Kahapon pa ako nagpa-reserve kay ate. Si ate yung taga-bukid na daan dito. Kaya ano, napakasariwa. Ang ganda ng malunggay ni ate. Saka, hindi siya galing sa palengke. Organic to, langga. Mga organic ang gulay ni ate, langga. Kilikili. <laughs> Init, langga. Thank you for watching, mga langga. And see you in my next one. Bye, mga langga.